Guys, oh. Yun. Wow, sarap niyan. <laughs> Huwag nang takpan. Takpan mo pa. Eh, sa, ihain na natin yan eh. So, hintay lang natin to guys. Kunting ano na lang to. Kunting ah. Wah, bango ah. Amoy pa lang nitong ano, dilis eh. Ako. Sira na naman diet ito mamaya. Hinaan natin ang apoy. Sarap. Diba? Match talaga to, dilis. Ah. Parami na naman. Ito guys, kanin guys oh. Isang ka... <laughs> Isang kardirong kanin. <laughs>
Hanggang bukas na naman eh.
Ah. Kunin mo ubos hanggang bukas na yan. <laughs> Ubusin natin ngayon. Diba? <laughs> Ah, okay na yan. Ya. Ihain na natin to guys. Yun, luto na yan, patay na yan. To this, this video, magluluto na naman ulit kami guys. So guys, oh, pasilpon-silpon lang guys. <laughs> Silpon-silpon na nagluluto. <laughs> Ito yung laman ng aming misa. <laughs> Tubig. Ito guys, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ito yung aming lulutuin ngayon. Maliit na isda. Yun guys, maliit na isda ulit guys. <laughs> Ito guys, halo sila ng ito, hasa-hasa daw to, tawag ba to? Yun guys, kamatis, yan, sibuyas, luya. Ito, haluan namin ng gulay guys. Yan, okra at saka yung ano, yun, balatong, sitaw baga. Tapos talbos ng kamote. Yan guys, oh. Halo sila talbos ng kamote at saka ano to, yun oh, alugbati. Tapos meron pa kaming ano, yan guys, oh. Halo-halo tong dahon guys. Yan, di ba? Ito masustansya din to guys. <laughs> Kalimutan ko yung pangalan nito mga gulay. Malunggay ito guys, ano. Sarap to. Kaya masustansya ito. Ito guys, naka-ready na. Pakulo muna tayo ng tubig. Tsaka lutuan natin mamaya ng dilis. Di ba? Ito, kunting ano to, malinis naman to guys. At tayo mga dalawang basong tubig lang. Ito na guys. Ano, parang naparami yata. Uh, ito. Mga dalawang, mga dalawang basong tubig lang. Ayun. Sana natin yung ating mahiwagang gasol. Yan. Ba? Umaapoy ba? Umaapoy nga. Lagay natin yung ating ano. Pakuluan natin muna to.
Sibuyas, kamatis at saka luya. Pantanggal ng langsa. Kasi guys, hirap mag ano. Kabilang kamay ko yung naghawak ng ano. Pakuluan natin to siya guys. Lagyan natin ng kunting asin. Yun o. Eh, pabukas mo na ni. <laughs> Pinapabayaan na niya ako guys. <laughs> Kasi isda lang naman to. Mabilis lang ito. Ito, lagyan natin ng kunting asin. Kunting asin lang kasi mamaya na natin timplahin siya ng ano. Yun. Ito pa guys, bitsin. Lagyan natin ng bitsin. Kunting bitsin lang. Kunting bitsin lang. Tapos paminta ulit. Lagay ng paminta namin para lagay ng bitsin din. Diba? Guys, takpan muna natin to. Oh. Na guys, kumukulo na. Yan o. Buksan na natin yan. Yun. Unahin muna natin tong ano, yung okra at saka yung balatong. Pagsabay na natin to. So guys, pakulo-kulo natin ng mga one minute lang. one minute ulit. Tapos saka natin ilagay yung isda. Ito na guys, kumulo na siya. Kumulo na yung kuha natin na gulay. Yan, lagay na natin yung isda. Kasi kahit half cook lang naman yung gulay na. Yun. Apat na sapsap. Saka tatlong piraso na ano. Yan o. Hasa-hasa na isda. Yan guys, takpan muna natin. Pakulo-kuloan natin yan na mga one, ano lang, mga one minute lang. Ito guys, matabang konti. <laughs> Buti nalalayan mo ako. Mahirap mag-video kasi pag ano eh, nag humahawak pa ng kamera yung kabila, yung kabila kong kamay. Magtiis-tiis lang tayo sa cellphone natin na ano, cute. <laughs> Cute na cellphone na, okay na. Parang maubos mamaya sa baw sa kakatikim. <laughs> Tapos na. Ito na lang guys yung gulay na may hulog yun oh. Ano na lang yan. Yun oh. Alugbati at saka mabilis lang naman yan guys. Kahit pag ko ano niyan ipaglagay, kahit patayin na kagad yung apoy. Oh, ito malunggay, ang bilis din naman yan, mga half cook lang mga yan eh. Hmm. Diba? So, pwede na no? Diba? No.
Ano yan?
Hmm. Oh, ilagay na yung ano natin. Ilagay na yung mga gulay natin tapos patay na. Kasi mag uh, ano ko magpa-fry ko ng ano. Kunin ko yung ano natin.
Lukasan mo to?
Yun oh, yung dilis. Oh, hugasan na, malinis na. Hugasan ko na lahat yan. Malinis na yan. Ito guys.
Oh, parami na naman tayong kain ito. Diba? <laughs> Hintayin natin to guys. Yan oh. Yan, patayin na yan. Mamaya maya pag ano. Kasi nalagay na lahat. Okay? Hintayin natin to guys. Hello guys.
Ano yung sabi?
Ito na. Yan oh. Sa kaplatong kanin. Ito na yung dilis. Kain pa tayo. May sabaw tayo sa baso. Sausawan. Tubig. <laughs> Okay guys, bago lahat, dasal muna. Ito na guys. Saan kaunahin ko dito? Ang dami, <laughs> ang dami kong kainin. Isda muna guys to. Isda na ano, gulay. Mm. <clears throat>
Inad na kita dun sa parent G C ah.
Mm, kain na. Mm. <laughs> Kulit ng anak ko. <laughs> Guys, medyo maingay yung videos ko. Mm. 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 Sarap. Sarap ng isda. Kain na, guys. Leslie. Ayaw nila maganda. Mm. Sarap talaga ng gulay. Mm. <laughs> Sana guys, kung maingay nga videos ko, laging dumadaan. Sarap ng dilis. Sabaw. Mm.
Mm. Mm. Ayos. Sarap. <coughs> Sorry.
Ikaw nang isa eh.
<coughs> Mag-isa lang ako nabulunan pa. <laughs> Wala naman nakaagaw eh. Napalaki subo kaya. <coughs> Mm. Sarap yung sapsap yan, no? <coughs> Talaga naman. Mm. Parami lang kain pag uh, ano, may, ano, may dilis. Ah, isda pa, oh. <coughs> Mm. Sarap. Wala yung okra.
Hindi ko nasalok ng okra. Isda. <laughs> Marami na naman ang kain. Talaga ma... Tayo sisira diet ko pag ganito pagkain lagi. <clears throat> Stop. <clears throat> Kamatis. Mm. <laughs> Kamatis. Mas dessert. Ay, salamat. May ice cream pa sa labas eh. <laughs> Mm. Yes. So guys, tawag na. <laughs> Paalam na. Bye-bye, babus.